Meron na namang nag-PM sa page natin na gusto niya daw sumubok sa Sapatos Challenge. Isa daw siyang criminology at nag-send na rin siya ng mga picture ng mga pinaglaruan niya ng mga liga. So sabi ko sa kanya, punta na siya dito dahil available na yung court na paglalaruan namin. Sinalubong ko na agad siya dito at in-interview na agad natin.
So tol, ikaw yung nag-chat sa akin na sa Sapatos Challenge, yung mga sinali mo mga liga.
Sa may interbarangay, tapos sa tawag dito, sa mga varsity ng judge.
Varsity ng judge. Ilang taon ka na po?
21.
Eh, anong height mo po?
5'7".
Ay, sa kang criminology.
Oo.
Ilang taon ka, ilang ano ka na, ilang years ka na sa criminology?
2 years pa lang.
2 years pa lang. Kapag manalo siya sa atin, bibigyan natin itong brand new na Sabrina shoes na galing kay Master. So good luck sa atin, idol, ah. Galingan mo ah.
Yeah, good luck.
1-8 lang pala yung pinag-usapan naming score dito at minis niya na yung bola. At yung sa unang possession natin ay pinakikiramdaman ko lang muna kung paano ba dumepensa yung kalaban natin ngayon. Binigla ang penetration ko siya dito sa left side at buti nga kamoy naka-lay up tayo. Kilala ko yung kalaban natin ngayon, isa tong sharpshooter ng Bernardo kaya binabantayan ko talaga yung bawat tira niya. Tinitignan ko lang din muna dito kung susundot ba siya sa mga dribble na ginagawa natin. Eh ang kaso lang talaga ay nasundot niya dito. At yung sa pangalawang possession nga na gagawin niya dito ay binigla niya tayo ng penetration. Eh akala ko talaga ay hanggang shooting lang siya. Sinusubukan ko talaga sa mga pagkakataon na to na bilisan yung mga dribble na mga ginagawa natin at gumamit ako ng sideways behind the back fake.
Uy, puki na mo, boy!
So ayun, sayang hindi pumasok. Pero grabe yung ginawa niya dito ah. Swak na swak yung bawat tira niya. Hindi muna talaga ako gumagamit ng spot sa mga pagkakataon na to. At yung may aakmang susundot siya dito ay diniretso natin sa right side through the right basket. So kailangan na dikitan na dikitan talaga natin to sa bawat bantayan na gagawin natin. Eh ang kaso lang nakakakuha siya ng separation space. So sa possession natin na to ay susubukan ko magkaroon ng body contact sa kanya. Titignan ko ba kung matigas ba yung babanggain natin dito. At yung dumiretso nga ako sa left side ay sinubukan ko mag-fake dito. Eh ang kaso lang talaga ay medyo madikit yung depensa na ginagawa niya. Kaya dito ay nawala tayo na naman sa angle. So ayun, binibigla niya tayo sa right side. Eh ang kaso lang talaga ay sinabayan talaga natin to. Puro lang muna talaga ako sa laksak sa kanya at kung ano-ano mga dribble muna yung mga ginagawa ko. Gusto ko kasi talagang ma-enhance yung dribbling speed natin. Eh ang kaso lang nasundot niya dito. Kaya yung mga pagkakataon na to ay nag-eurostep ako kaso lang nahuli niya. As in, taas kamay lang muna yung magagawa ko dito at kahit papaano nga ay hindi pumapasok. Alam kasi ng kalaban natin na wala tayong shooting sa labas kaya dito ay malayo yung dipa na bantayan na ginagawa niya. So nakaready na agad ako sa lunge attack na gagawin niya. Kaya yung dumiretso siya dito sa right side ay napakagat tayo sa peke. Ang kaso lang talaga yung pagka fade away shots niya dito ay hindi pumasok. Medyo nakaramdam na rin talaga ako na hindi na tayo makakasalaksak sa kanya. Pero grabe yung ginawa niya dito ha, kahit nakataas kamay tayo ay tusok na tusok pa rin talaga yung tira niya. So ayun, yung nakikita natin siya na puro spot yung ginagawa niya ay napapagaya na lang tayo. Medyo naiilang talaga ako sa mga pagkakataon na to dahil aminado naman tayo na wala tayong tira sa labas at buti nga kamo nakachamba talaga. So yung napapansin niya na hindi na siya makakatira sa atin ay dumikit na talaga tayo sa kanya at dito medyo lumapit na siya at yun, hindi pumasok. So ayun na lang talaga yung choice na gagawin natin dito dahil pinapalaw niya na talaga tayo na tumira at buti nga kamo nakakachamba. Binibigla ko talaga siya ng mga depensa ng mga ginagawa natin. Sabay yung nag-dribble pull up siya dito eh hindi pumasok. So ito na yung mga pagkakataon na susubukan ko uling sumalaksak sa kanya. Binibigla ko siya dito eh para nang sa ganun eh mawala siya sa pagdepensa na ginagawa niya. Eh ang kaso lang natapik niya tayo dito at hindi tayo nakahingi ng foul. So ito na rin talaga yung mga sandali na hindi na rin talaga siya makakatira. Kaya sinubukan niya rin dito lumapit sa atin. Eh yung pagkapeke niya nga dito eh masyadong malalim. So eto na naman, medyo lumuluwag na naman siya sa spot na gagawin natin. Kaya talaga nakakapag-decide tayo na tumira. Eto na yung mga pagkakataon na medyo may body contact na dito. Gahanap siya ng mga different angle of switching dito. Eh ang kaso lang gumamit na siya talaga ng bump sa atin. Napalayo talaga tayo dito at nakahanap siya ng space. Eh ang kaso lang talaga ay humingi siya ng foul. So ayun, didikitan na didikitan pa rin natin to at hindi natin talaga papatirahin dahil ayun yung chances talaga na makakapasok yung score niya. So ayun, medyo madikit na siya dito at hindi na tayo pinapatira at hindi na rin pinapasalaksak. Sinubukan ko na nga lang din yung ginawa ko dito kanina na dumirect tayo sa left side. Eh ang kaso lang talaga ay nawawala tayo sa angle. So ayun, pagka-drop natin sa kanya ng bola ay hindi na siya nag-atubili na tumira. Nag-iisip na ako sa mga pagkakataon na to kung paano tayo makaka-score sa kanya. Kaya nilalapitan ko muna dito. So yun, sinubukan ko nga nag-between the legs dito, sabay bigla ang peke ay napeke natin. Eh ang kaso nakahingi ako ng foul, sayang. So nalaman niya na yung technique natin na yun. Kaya dito isusubok tayo ng 100 types of Gyunin Budid Sanma. Sabay bigla ang atake, eh ang kaso sayang hindi pumasok. Nag-iba yung angle ng opensa niya dito, as in tinatarget niya yung board ring. At yung tumira nga siya dito ay talagang sinabayan ko para nang sa ganun ay mailang. So wala na talaga tayong ibang choice dahil alanganin kapag sumasalaksak tayo. At eto na naman na binibigla niya tayo ng mga penetration niya sa right side, eh ang kaso fina-foul ko siya dito. At yung uulitin niya nga dito eh grabe yung ginawa niya sa atin. Kahit na nakataas yung kamay natin eh nagawa niya pa rin talaga ng paraan. Grabe talaga, board ring master kasi talaga ito eh. So susubukan ko uli yung ginagawa ko kanina kung saan tayo nakaka-score yung nagko-crossover tayo. Eh ang kaso lang nasasampal niya kaso hindi tayo nakakahingi ng foul. At yung pagkabigay ko nga sa kanya ng bola dito eh napakaganda ng ginawa niyang separation space sa atin. Nabigla ako eh, akala ko talaga sasalaksak eh yung pala magpo-pull up jumper, grabe. So last score na siya sa mga pagkakataon na to, kaya dito sinubukan ko lang muna mag-hesitation, eh ang kaso lang talaga ay nahuhuli niya tayo. So yung last score na gagawin niya dito eh ganun pa din yung ginagawa niya. Akala ko talaga ay laging sasalaksak eh grabe talaga ito.
Tol, pasalamat kay Master Ru.
Salamat, Master Ru.
Sabrina, brand new shoes.
Sabrina tao, brand new.
Ano masabi mo sa kay Stratos?
Malakas, malakas.
Tama to.
Nice game.
Thank you, thank you.
Isang karangalan.
Maraming salamat po.